Hi friends! Lilibeth Hong South Korea salot! May ibon dito sa likod ng bahay namin, friends! Naglakad-lakad ako kasi ulan ba? Tiningnan ko tapos may ibon. Ayun oh. <laughs> Oh, may nanay siya lumipad. Ilang piraso siya? Alam mo, pangalawa na to. Nakita ko. Dati anim na piraso. Ngayon, ilan kaya sila, no? Ay, naku po. Bakit? Ulan eh. Bakit na ganun? Ah, naku, pagalitan tayo ng nanay nito. Ganyan siya, wala pang buhok. Isa, dalawa. Dalawa. Parang anim yata eh. Tatlo. Wala, I'm sorry, mommy. <laughs> Ah, wala, nag-enjoy lang ako. Mali yata. Naku, inarrange yata to ng nanay. Pinakialaman natin, friends. Wala, gusto ko lang hawakan eh. Mainit eh, oh. Ilang piraso? Friends, pangalawa na to. Hala, pagalitan tayo ng nanay. Pangalawa na to. Nang nakaraan, mayroon din dito. Teka, ayusin natin. Katulad ng nanay. Diyos ko. Pakialamira ka talaga. <laughs> Yeah. Tukparohe, baka mamaya di ka na makahinga dyan. Saan asawa ko? Kumain yung asawa ko sa labas. Nag-spaghetti ako, kumain pa sa labas. Friends, ang cute-cute talaga. Ilan ba sila? Di ko mabilang kasi mataas ito eh. Nandito sila sa ilalim ng aircon. Isa. Ay, ang cute. Ay, may itlog pa. Ala. Isa. Isa, dalawa. Ay. Teka lang. Alis na tayo, friends, kasi baka pagalitan tayo ng nanay. Ang adik mo talaga. Ayan na yung nanay, oh. Ah, nag-enjoy lang ako, friends. May itlog pa eh. Bye-bye, Lilibeth Hong South Korea, salot. Dito sa likod ng bahay namin may ibon. Nag, nag, salag. Nagsalag, nag-nest. Ang cute, di ba? Hala. Hindi na naayos ang pagkahiga. Ayusin natin. Bye-bye na. Ayusin muna natin na.